Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here's gonna rule the world. Yeah, that is where I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't wanna sit still.
Hi again! Welcome, welcome back to my vlog, to my FB page, to my YouTube channel. I-upload ko po itong video na to sa aking dalawang platform. Ang social platform ko ay ang YouTube at ang nag-iisang online store ko, ang aking FB page, Cosmic Gemstones by myself, Lincoln Eserio. Again, bago tayo magsimula, since may idea na rin po kayo kung ano po yung pag-uusapan natin ngayon. Okay, ito po yung ating pag-uusapan ngayon. But before I start, gusto ko muna magpasalamat sa lahat. Sa lahat ng mga nagtiwala sa akin, sa mga bumili na sa akin, ng mga iba't ibang klaseng Lucky Charms, which is makikita nyo na po sa aking FB page. Andoon na po lahat, sobrang dami pong mga iba't ibang klaseng Lucky Charm. Kailangan nyo na lang po mag-follow. I-click nyo po yung follow and then mag-scroll na lang po kayo doon. Kung ano yung magustuhan yung item, you can message me via Messenger, just PM me, or you can call me or text me at 0923-416-5082 for further inquiries, especially the price, at kung may mga katanungan po kayo kung ano po yung mga ibig sabihin ng mga Lucky Charms, pwede po kayo mag-PM sa akin, okay? So, i-upload ko po itong video na to sa aking YouTube channel at sa aking FB page. So, without further ado, let's start our topic for today. Ito po yung pinakabago ko. I-flex ko po sa inyo ngayon sa pamamagitan ng paggawa ng video na to. Itong video na to is i-discuss ko po sa inyo kung ano ba ang ibig sabihin nito. Okay? By the way, sa mga nagtatanong, ano ba tawag dito sa Lucky Charm na ito? Ito po yung tinatawag na Feng Shui Golden Infinity 8 Lucky Horses Figurine. Okay, uulitin ko. Medyo lumalabo. Ayan. Ang tawag po dito ay ang Feng Shui Golden Infinity 8 Lucky Horses. Okay? 8 po. Pag sinabing 8, it means 8 horses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. It symbolizes a never-ending flow of wealth. Okay? Never-ending flow of positive energy. Yun po ang sinisimbolize ng 8, number 8, okay? Pero sa mga nagtatanong po, kada isang horse, meron po siyang tinataglay na benefits. Kada isang horse po, meron po siyang nire-represent na magandang katangian or nag-a-attract ng positive energy. So, i-discuss ko po lang po yan mamaya. So, bukod sa 8 horses na nagsisimbolize mamaya ng mga iba't ibang klaseng positive energy, okay, meron din po tayong golden money tree. Okay? So, bali ano po ito? Feng Shui Golden 8 Lucky Horses with Golden Money Tree. Okay? So, mamaya i-discuss ko po sa inyo kung ano po ba ibig sabihin ang tinataglay ng attracting for nag-a-attract po itong golden money tree. Para saan po ba to? Okay?
So ngayon, ganito po yung kanyang itsura. Ito po yung kanyang harap. At may kabigatan po itong figurine na to. Okay, ito po yung harap. Ito naman po yung likod. Ayan po siya. Ganyan po. So, pwedeng pwede po ito sa kwarto, sa sala. Kung kayo po ay may business place, pwede nyo po yan isabit. Okay na okay lang po. Okay, kahit saan po. Kahit kung may office table kayo, much better. Kung nasa computer table kayo at doon kayo nagbi-business, pwede naman po sa sala, sa dinner, dining table, pwede rin po. Okay, kahit saan, wag lang po sa CR, sa kitchen. Wag po doon. Sa kitchen or sa ano, bawal po. Sa window, pwede rin naman po hanggat maaari. Pero hanggat maaari talaga, is sa loob po siya ng bahay or sa inyong office. So, i-discuss ko rin po sa inyo kung paano ba to iposisyon, kung paano to i-display, kung paano ba yung tamang posisyon ng paglalagay nitong Feng Shui Golden Infinity 8 Lucky Horses with Golden Money Tree. Okay, so now let's start. Kasi sabi ko nga sa inyo, ngay kani-kanina lang, for each horses, meron po siyang tinataglay na benefits or kada isang horse, nag-a-attract siya ng positive energy. So simulan na po natin, ano-ano po ba itong mga positive benefits na tinataglay ng bawat horses since 8 po itong horses na ito. Okay, medyo lumalabo po. Okay, ayan po siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito naman po yung 9, golden money tree, okay? So number 1 po, ang tinataglay po ng isang horse na ito ay prosperity. Okay? Ang pangalawang horse na tinataglay po ay good fortune. Ang pangatlong horse naman po, ang tinataglay niyo po siyang benefits ay ang success in life. Number 4, ang tinataglay yung strength, kalakasan, kung sino man na magmamay-ari nito. Okay, nag-a-attract po siya ng kalakasan or strength sa buhay, strength sa pangangatawan, okay? Number 5, ina-attract niya po itong horse na to ay fame or ang kasikatan. Okay? So, next naman po, ang tinataglay niya itong horse na ito ay ang good luck. Good luck, okay? Ibig sabihin, nag-a-attract siya ng mga good luck, good news, good opportunity, any kind of good or positive energy, ika nga. Okay. And next naman, ito naman po yung pang number 7, ina-attract po ang protection. Protection sa owner, protection sa bahay, protection sa business place, at kung saan-saan pa, protection para sa ikagaganda ng owner, sa ikagaganda ng business, sa ikagaganda ng buhay. Protection sa malas, ika nga. At ang huli po, ang horse na ito ay nag-a-attract po, ang ikawalo naman pong horse ay nag-a-attract po ng good health. So, para iwas sa sakit, iwas sa ano, sa mga Aksidente, yes. Protection din po yan sa aksidente, hindi lang po sa sakit. Any kind of protection para sa isang tao. So, yun po ang tinataglay nitong 8 horses na to at ang 8 benefits. Uulitin ko po sa inyo para sa inyong kaalaman. Itong horse na to, ina-attract po niya ay prosperity. Okay, good fortune, success, strength. Tama ba? Oo. Strength, fame, good luck, protection, and good health po. Yun po ang sinisimbolize niya itong 8 horse na to. So, kaya siya horse, again, ulitin ko, kaya siya 8. 8 means never ending. Infinity 8. Kasi nga 8 siya eh. Never ending flow of wealth and good fortune. So, ngayon, dumako naman po tayo dito sa Golden Money Tree. Sa mga nagtatanong, ano po ba ang sinisimbolo niya ito? Ano po ba yung ina-attract ng Golden Money Tree? Okay? Number 1 po, para sa akin, ang pinaka ina-attract po niya is abundance, paglago. Abundance, abundance, marami, lumalago, dumadami, okay. Abundance. Okay? Number 2, growth. Paglaki, pagyabong, okay. Growth, okay, maganda yung pagtubo, yung paglago, okay. So, may similarity po siya sa abundance. Okay? At higit sa lahat, number 3, katatagan. So, ano po ba yung sa English yung katatagan? Siyempre, alam mo naman puno, matatag, matibay. So, yun po ang sinisimbolize niya ito. Ulitin ko, ang tatlong sinisimbolize niya itong Golden Money Tree. Number 1, abundance. Okay? Number 2, growth. Okay? Growth saan? Growth, progreso, may progress. Kung ano man yung tinatahak nyo sa buhay, may progress po yan. May magandang progreso. Yun po ang ibig sabihin niya, growth. Okay, sa business naman po, may proseso, may progreso at lumalago. At higit sa lahat, katatagan. Katatagan ng isang business, katatagan ng isang tao, at katatagan sa buhay. Yun po ang sinisimbolize niya itong Golden Money Tree. So, tatlo po ang sinisimbolize or ina-attract niya itong Golden Money Tree. So, overall, napakaganda po niya ito. Ang daming benefits. Okay? Dumaan po ito sa Chinese Temple sa Hong Kong. Yes, this is imported from Hong Kong at ngayon lang po siya dumating. Actually, nung isang nakaraang araw lang. So, napakaganda po talaga siya i-display. Halos, kung papansin niyo yung mga nabanggit kong benefits, para na rin po siyang overall. Overall, good luck charm benefits. Okay? Ngayon sa mga nagtatanong, saan po ba ito tamang pwedeng ipwesto?
Kasasabi ko nga, pwede to kahit saan. Sa salas, sa office table, sa computer table, sa dining table, or sa kung may pang-display kayo dyan, pwede naman po. Sa aparador, pwede naman po. Sa window, pwede naman po. Ngayon, paano po ba yung tamang posisyon nito sa mga nagtatanong? Okay, dito po tayo medyo crucial. Okay, kailangan po, tama po ang pagpoposisyon po ninyo. Kasi kapag mali po ang pagpoposisyon ninyo, kabaligtaran po ang mangyayari. Puro labas ang swerte. So, ituturo ko po sa inyo, makinig po kayo kung paano posisyon po niya ito. Nakikita niyo naman po yung horse nakaharap dito. Di ba yung mga bunganga ng horse, yung ulo ng horse, kailangan kapag i-display niyo po siya, papasok. Papasok sa inyong bahay. Bawal po siya na ipoposisyon or i-display nyo. Halimbawa, ito yung pintuan nyo. Ito po yung pintuan nyo. Let's say, ito po yung pintuan nyo yan. Ayan. Mag-drawing tayo ng pinto dyan. Tapos ganito po ang i-display nyo. Nakaharap palabas. So, ibig sabihin, tapon swerte, labas swerte, labas ang kasaganahan. Kung ano man yung papasok na swerte, mabilis lumabas. So, ang pinakagagawin nyo talaga dito, kailangan nakaharap papasok. Halimbawa, ito yung pinto ng bahay nyo. Kailangan nakaharap yung mga ulo ng horse papasok. So, parang nagdadala sila ng swerte papasok doon sa bahay, papasok doon sa office, papasok doon sa inyong business place, kung saan nyo po yan i-display. So, parang naghahatid siya ng swerte. So, since kayo yung master, kayo yung owner, at sila po ang inyong servant, magdadala po sila ng swerte. Mag-aalay po sa inyo, magbibigay sa inyo ng positive energy, yung mga nabanggit kong kaninang benefits. Yun po ang ipapasok nila sa inyo. So, very crucial po, uulitin ko, para sa kaalaman, kailangan nakaharap po papasok ang mga ulo ng horse, nakaharap po siya. Ayan, tignan mo, nakatingala sila. Oh. So, ibig sabihin talaga, they are attracting positive energy. Okay? So, kailangan nakaharap. So, ito yung pintuan ng bahay nyo, halimbawa, ito yung pinakasala nyo, dapat nakaharap sa loob. Ganun lang po siya kasimple. Kailangan nakaharap, papasok ang mga kabayo. Okay po. Para ang swerte at ang magagandang balita at ang good luck ay tuloy-tuloy ang pasok sa owner or sa bahay. Kung saan nyo po yan i-display. Okay, lalo na kung nasa business kayo ha. Kailangan talaga papasok ha. Bawal po palabas. Hindi pwede nakaharap sa may entrance door ng kung saan pumapasok yung customer. Bawal na bawal po yan. Kailangan nakaharap papasok.
Okay? So, yun lamang po. Napakabilis lang po ang kung papaano po ito ang tamang paglagay. So, ayan po siya. Nakapatong po siya sa platform. At may kabigatan po itong horse na to. Okay? Sa mga interesado, kahit sino po pwede po mag-owner, kahit bata, matanda, bakla, tomboy, pwede pwede po. Wala pong bawal dito. Okay? Basta i-display nyo lang po siya. Okay? So, if you are interested, available na po ito at naipost ko na po ito sa aking FB page. Okay? Mag-PM lamang po kayo or you can call me or text me at 0923-416-5082 for further information. Kaya ko po itong ginawa tong video explanation na to para doon sa mga taong gusto mag-inquire at gustong malaman kung ano po ba yung tinataglay po nitong ibig sabihin itong, uulitin ko, ang Feng Shui Golden Infinity 8 Success Horses with Golden Money Tree. Okay, so yun lamang po. Again, maraming maraming salamat sa mga bumili sa akin, doon sa mga suki ko, doon sa mga walang hanggang sumusuporta sa akin. Thank you so much sa pag-purchase nyo sa aking online Lucky Charm Store. Thank you and God bless po. Mag-PM lamang po kayo sa mga nabanggit ko at sasagutin ko po ang inyong mga katanungan regarding po sa price. Okay, so yun lamang po. Again, maraming salamat.